Narito po si Sir Nanding Ablaza ng DOST Rizal, ang ating Provincial Director, at na pumunta nga rito agad-agad dito sa opisina or sa bahay po ng Mayor Vice Calderon ng Angono Rizal. Sir, bakit po kayo napunta agad dito?
Kasi dahil doon sa nangyari kahapon na medyo hindi kanais-nais kumbaga, no? Meron kasing nag-order ng maraming pagkain dito sa bayan ng Angono at dinala, pinadeliver doon sa munisipyo. At ang nag-order ay ginamit yung aking pangalan, ngunit ang totoo ay hindi naman ako ang nag-order.
Daw, kung sino ka daw na si Fernando Ablaza, napakawalang hiya mo. Pinayun niyo yung mga tao umaasa ng kita, miski pa paano. Tapos ay bigla wala palang Fernando Ablaza sa Sangguniang Bayan na ang utos ay dito dalhin. Ngayon, kaya po ako nag-live, i-share niyo po sa ating mga kababayan sa Angono o anumang lugar. Huwag pong maniniwala basta sa mga umo-order na walang deposito na hindi nyo kakilala.
Kung kaya't nung makita ko ito sa FB, na nakapost sa FB, ay kaagad kong kinontak yung mga empleyado ng Angono LGU. At yun nga, sabi ko, ika-clarify ko kay Mayor Vice ngayong araw na ito na hindi ako yung nag-order ng maraming pagkain na yon.
Yung pangalan niyo po ang ginamit.
Ginamit yung aking pangalan at pinadeliver dun sa Angono LGU.
Ay meron pong isang walang hiyang tao na ngayon po 30 minutes ago, 30 minutes ago, itong pagkakataong ito, ay ito pong walang hiyang tao na ito ay tumatawag sa mga tindahan at sila ay o-orderan pagkatapos sasabihin ay taga munisipyo, taga Sangguniang Bayan, at sinasabi doon babayaran. Kaya ito na pong ating mga kababayan ay sa sobrang bait, ay akalain po ninyong naniwala dito sa walang hiyang tao na ito. Ang pangalan ay
Fernando.
Kung hindi man po ang tunay niyang pangalan ay ito, pero ang ginagamit niya ay Fernando Ablaza. Kung totoo man po itong Fernando Ablaza o hindi, eh sasabihin po namin, napakawalang hiyang tao niyo po dahil si order kayo ng maraming pagkain, pagkatapos.
At ang nakalagay yata doon ay parang COD.
Cash on delivery.
So, oh yeah. Oo.
Pero wala po talaga kayong in-order, sir.
Wala po kasi ang totoo niyan kahapon ay meron po kaming mga bisita galing pa sa Cebu City na mga consultant po namin. At iyon, may mga face-to-face kaming mga interaction between our consultant at saka yung mga cooperator namin doon sa office. So sila yung ating in-entertain kahapon sa office. So hindi po tayo yung nag-order. Iyon ang gusto kong linawin.
Okay, thank you so much, sir. Alamin natin kay Mayor Vice naman.
Oo, sige.
Magandang umaga po sa ating lahat at ako po ay nasa Arts Inn in the corner.
Bayan po ng Angono.
Fernando Ablaza, lumutang. Subalit, hindi po siya yung Fernando Ablaza na sira ang ulo. Si Ginoong Fernando Ablaza po na aming kaharap ay ito po ay katulong ng bayan at sa panahon po ng pandemya, ang Angono New Farmers Association ay sa kanya pong puso ay naparating dito ang mga pinuno ng DOST with Alpha Horizon. Si Alpha Horizon po ay taga Alpha Omega at siya po ay katulong natin na nagdala, at si Ginoong Fernando Ablaza po ay hinahanap pa po namin yung bogus na baka po ngayon ay may umuorder na naman sa inyo, dadalhin sa munisipyo, kay Mayora, sa opisina ko sa Sangguniang Bayan, ay ang mga tao po ay maniwala. So para po malinis ang kanyang pangalan, ay sa mga negosyante na naloko niya yung bogus ay amin pong hinahanap at pinatawag ko po si dating hepe ng pulis, Colonel Magsino, inutusan namin ni Mayora na pumunta rito para huntingin. Kasama na po ang kanyang ginayang pangalan dahil hindi po tama na ang mga maliliit nating negosyante ay niloloko. So ang ating pong DOST Provincial Coordinator, katulong po namin ni Dr. Tuplano at ng ating punong bayan sa YES Program in partnership with DOST Yung mga community gardening, ang ating pong ginayang pangalan, ang maayos na Fernando Ablaza ay ating pong kaharap. Siya po ay matino, maayos, at siya po ay ating DOST Coordinator in charge ng nasabing lalawigan ng Rizal. Sir Fernando, una, pasalamat muna po kami sa inyo mga tulong sa bayan ng Angono.
Magandang
Pinapaabot po ni Mayor Jerry May Calderon. Babati po kayo at inyo pong sabihin ang inyong nilaloob.
Yeah, magandang umaga, Mayor Vice, magandang umaga. Ganon din kay Doc Joel. Well, narito po ako upang linawin yung nangyari kahapon na nabasa ko at narinig ko, napanood ko sa FB, yung pangyayari na meron nag-order na Fernando Ablaza na nag-order ng mga pagkain at dinala doon sa munisipyo. At di umano, ang pangalan ng nag-order ay Fernando Ablaza. So narito ako upang linawin na hindi po tayo Vice, Mayor Vice, yung nag-order na yon. At nalulungkot ako dahil meron yung mga ganitong mga pangyayari na gumagamit ng mga pangalan, katulad ng paggamit ng pangalan ko sa masamang paraan. So sabi ko nga, dun sa tawag ko kay Doc Joel kagabi, pupunta ako sa munisipyo, kay Mayor Jeremy at ganun din kay Mayor Vice upang linawin na ang inyong lingkod ay hindi po siya yung nag-order ng mga pagkain na dinala doon sa munisipyo kahapon.
So, maliwanag po ha, ito po ang ating maayos, matino at katulong ng bayan.
Alright.
Ang ating pong Sir Fernando Ablaza po. Isang model nating manggagawa, Sir Fernando Ablaza ng DOST.
Salamat po, Mayor Vice.
Mayor Vice, tanong ko lang, ano po yung nangyari doon sa products na dineliver? Binayaran nyo rin po ba yon?
Meron po kaming ginawa compromise. Yung pong mga in order ay pinagtulungan po namin ni Mayora na miski papaano ay magbalik kami at antayin lamang po na yung kabuuan ay mapunuan.
Mm.
Ang importante po yung puhunan ay miski papaano ay wag man lang sila malugi ng araw na yon.
Ah, so binayaran niyo po?
Opo, meron po kaming nagtulong po kami ni Mayora.
Para ito ay matugunan. Pero hindi po lahat. Sabihin na parte-parte lang, dahil nga po malaki po yung halaga eh. Hindi naman po kalakihan, pero malaki sa isang pangkaraniwan tao. Pero para lahat ay makapagbigyan, ay amin pong tinugunan at inaayos pa po yung iba.
Alright. So, Mayor Vice, ano po yung paliwanag naman nung nag-deliver sa inyo ng foods?
Pumunta po raw sa munisipyo at ito ay babayaran. At ang umorder po ay yung isa, si Mayor ang umorder, si Mayor Jerry May. Yung isa naman ay ang mga tao ko sa Sangguniang Bayan. At ang pangalan nga po ay ang ginagamit ay itong Fernando Ablaza. Ngayon, edi, hindi pa po yan. Meron pa pong ilang inorderan. Nag-comment po sa akin sa Facebook na 100 pa nga po ino-order. Eh, ang sabi niya, hindi po kaya ng ganong kabilis. Kaya sa iba nagsubok.
So, okay lang po sa inyo yon na magbayad po kayo doon sa mga in-order na hindi naman nyo kailangan po ba yon?
Kami po ay tumutulong sa panahon po ng pandemya. Hindi po kami nag-i-endorse ng produkto ng walang bayad. Ayaw po namin ng libre. So, panahon po ng pandemya pa ngayon, siyempre ang paraan ng aming pagtulong, pagka kami pupunta sa isang lugar o nagpakuha ng pagkain sa isang lugar, eh kami may kapalit pong bayad yan. At hindi po namin ito ipinadadala o pinakukuha kung sino sila.
Alright. So,
So, madaling salita, eh dahil pandemya po naman ngayon, eh miski pa paano ay magsukli kami. Yung isang Fernando, ito po yung addict na magbibigti, na nagdamay pa. Eh ngayon po, may seminar po ng anti-drug abuse sa Angono Art Center, sa Lakeside Park, anti-drug abuse. Eh Fernandong Peke, kung ikaw ay matino na, pumunta ka muna sa amin at mag-seminar ka ron. Baka nakabata ka kahapon. Eh bawal ang mga praning sa bayan ng Angono. At ganoon din, kung ikaw po ay solo parent, eh pumunta ka po sa Bulwagan din ngayong araw na ito. May seminar po sa mga solo parent. Baka ikaw ay nagugutom lang, nababaliw ka na. Eh sumama ka po doon sa matitinong magulang. Ito po ay alas 8 hanggang alas 12 pareho. Ayan po ang aming mga ganapan. Pero Ginoong Fernando Ablasang Peke, kayo po ay hinahanap namin.
Tanungin ko lang po si Provincial Director ng DOST Rizal. Ano po yung naramdaman niyo, sir, kapag nabanggit yung pangalan niyo na yun, nasambit yung pangalan niyo na paulit-ulit?
Actually, nung mapanood ko doon sa Facebook na pinadala sa akin na link, Ay medyo na-stress ako sa totoo lang kasi hindi ko naman ugali yung gano'n na mag-order ng hindi ko binabayaran at saka yung ipababayad sa iba, hindi ko ugali yon. So nai-stress ako doon kasi unang-una nakikita na marami yung tao at ano na lang yung sasabihin, oo, yung ganito palang tao ay nag-order tapos ipababayad sa iba. So kaya naman sabi ko, bukas lilinawin ko, ika-clarify ko sa kay Mayor Jeremy at saka kay Mayor Vice na hindi po tayo yung nag-order ng mga pagkain na yun na dinala sa munisipyo.
Mas may pa-GCash pa. Payo natin sa ating mga kababayan at sa mga eto po yung mga nagde-deliver sa inyo na wala naman po pala, hindi pala totoo.
Ang payo natin sa atin, kaya po lagi natin may follow-up tayo ngayon.
Yun.
Ha? Salamat sa kay Director Fernando Ablaza ng DOST na ginamit ang pangalan ng loko-loko na Peking Ablaza ay sa mga nagtitinda po, wag po basta handa ng deliver ng walang deposito. Kung kayo po ay may mga GCash, hindi bale ang GCash papasok. Pero kung kayo ay nagtitinda, ipalabas ang inyong GCash. Eh, yung nga pong Peking Fernando, humihingi pa po ng GCash.
1K.
Para at least, ihanda mo na yung pera mo, dahil kasi ang pera ko ay buo. Pero padalan mo muna ako ng 1,000 para at least ay miski papaano ay ibibigay ko sa iyo yung pera at ako ay nasa meeting lang, padala mo sa akin. Pagdating mo rito, kasama na yung bayad, pati yung i-GCash mo.
Ginawa niyo po, binigyan niyo naman.
Hindi.
<laughs>
Kaya nga, ang payo natin sa mga negosyante na manininda, maliit man o malaki, kailangan huwag kayo maniwala. Kung may mga order sa inyo, kayo ang magsabi ng down. Ano ha? At least i-deliver nyo man yung kalahati ng inyong inahanda ay hindi kayo lugi kung niloloko kayo. Pero huwag paloko. Kaya nga po, ito po ay isang istorya ng maayos na Fernando Ablaza. Si Director po ay maayos at saka po yung gago Na magbibigti, ang nagdamay pa ng maayos na tao. Ito po namin, so, Director ng DOST ng Province of Rizal, ang sinasabi namin Fernando Ablaza. Kaya nga po ang sabi ko, Fernando Daw Ablaza, na di umano ang ginagamit na pangalan ay Fernando Ablaza. Eh may totoo. May Fernando Ablaza. Kung sino ka ba daw, kung sino ka daw na si Fernando Ablaza, napakawalang hiya mo. Pinarinig niyo yung mga tao umaasa ng kita, miski pa paano. Tapos ay bigla wala palang Fernando Ablaza sa Sangguniang Bayan na ang utos ay dito dalhin. Ngayon, kaya po ako nag-live, i-share niyo po sa ating mga kababayan sa Angono o anumang lugar. Huwag pong maniniwala basta sa mga umo-order na walang deposito na hindi nyo. Ayan. Birthday party tayo ngayon ang bigla. Baka walang yan, Fernando Ablaza. Nakaanimal mong hayop ka. Sabihin mo, ano istorya mo yun? Ikaw ay totoo po pala na Fernando Ablaza, eh, ito po yung aming iimbestigahan, malapit-lapit na, hahanapin namin o sino ang mga may galit. Baka meron silang mga hindi nabigyan ng gulay, nabigyan ng programa. Pero ganun pa man ay ito po ang ating mabait at maayos, responsable at tumulong sa bayan ng Angono sa bahagi po ng Botong Francisco na kung saan ang ating More Advocacy on Environment Program ng ating punong bayan Jeremy Calderon ay inaugnay ni Dr. Tuplano sa DOST, ang Angono New Normal Farmers Association. So, yun lamang po at kung meron pa po kayong sasabihin. So, ayan po. Ingat po sa mga negosyante. Happy morning with Horizon Chaser.
Chaser.
Bakit na kumaway ka? Kumaway ka, nakalive tayo.
Happy morning po.
Good morning.
Thank you.
Maraming salamat po.
Alright, so maliwanag po na talagang hindi yun si Engineer Fernando E. Ablaza, yung ating provincial director ng DOST Rizal, na kung saan ay nasangkot yung kanyang pangalan na Fernando E. Ablaza doon sa gumamit ng COD para mag-order ng napakaraming pagkain at inihatid yun sa opisina ni Mayor Gerry Calderon. At iyon nga ay hindi totoo. Ang inyong lingkod nag-uulat mula sa Angono Rizal, Miss Horizon Chaser. Happy morning.